Anim na drug suspect ang naaresto sa magkakahiwalay na operasyon ng mga otoridad. Kabilang dito ang isang maintainer ng drug den na nahuli sa Lanao del Sur. Nagbabalik si Bien Manalo.
Kalaboso ang isang maintainer ng drug den at dalawa pang drug suspect sa ikinasang drug buy-bust operation ng PDEA B A R M sa Mulundo, Lanao del Sur. Nakumpiska sa mga suspect ang mahigit isang milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu, buy-bust money at mga drug paraphernalia. Tiklo naman ang dalawang lalaki sa buy-bust operation ng Sariaya Municipal Police Station sa Barangay Lutucan, Malabag, Sariaya, Quezon. Kinilala ang mga sospek na sina alias Rolly, limampu't tatlong taong gulang, at si alias Ol, tatlumpu't siyam na taong gulang. Nasabat sa mga drug suspect ang mahigit labing pitong gramo ng umano'y shabu na may estimated value na mahigit three hundred sixty-five thousand pesos. Aabot sa isang daan at pitumpung libong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasa kote sa pinaigting na anti-illegal drugs operation ng Valenzuela City Police Station sa lungsod. Naaresto sa operasyon ng isang alias Sheila, apatnapu't apat na taong gulang na umano'y tulak ng droga. Nakuha rin kay alias Sheila ang boodle money at mga gamit sa droga. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang mga nadakip na sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.